Basta Papa gani ang kauban. Buah! <laughs> Nang bulingit na sige, yan ako. Naisaging lang plate, guys, because it's not our plate. We just borrowed it. And then nagbuy na ko kaning pastil, so para naisaging. Ruby, ang hands di mo sa table ba? Na dia first time nila magkinamot, guys. So asla kabalo sa na button. <laughs> Atilay, look at the camera. Ah! <laughs> First time nila magkinamot. Na kana gyud.
Magbone.
Ako ang bone.
Ambe ah.
Video na may butang sa YouTube.
Ambe ilay.
Itapon na na kay bone na na, gikaw na na yati. Kababad ka ba? Imo na makikaon na. Ila, itapon na na, Ruby. Ayo, dira lang itapon. Ayo, pagbaba. Kay ang hands nimo ma-dirty. Itapon lang, itapon lang.
Asa?
Asa imong rice, Ruby? Ikuha niya Tilay.
Ako.
Tapos ikaw? Wala ka nag-eat rice?
Wala.
Ate gutom ikaw? Ang kamot. Ali ka balo magkaon na practice mo. So kana siya, guys, dili na tolerate ng mga anak sa mga pagkaon nga pang social. Kinahanglan sa agdi sa ginana. No? So wala koy kahoy. Ganun lang pa gyud. Wala pang kahoy. So kalas sila pa diri.
Hi.
Okay.